Ang mga bitak na tinamo ng mga istruktura matapos ang lindol hindi raw dapat balewalain. Dapat din daw suriin kung may pinsala sa electrical system para maiwasan ang iba pang sakuna. May news to go si Jun Veneracion.
Sa pagtama ng lindol sa ilang probinsya sa Visayas at Mindanao, maraming istruktura ang nasira at nagbagsakan. Pero hindi ibig sabihin kung nakatayo pa ang bahay o gusali, ligtas pa rin itong tirahan. Sabi ng United Architects of the Philippines o UAP, ang mga bitak sa bahay o gusali pagkatapos ng lindol ay mga senyales na hindi dapat baliwalain. At ibang usapan na raw kapag may tipak nang nakita.
Pag may nakita kang falling parts, like maybe debris ng tipak ng simento, then definitely there is something wrong already with regards to the structural integrity. No?
Kung walang bitak o tipak, ibig sabihin maayos pa ang structural integrity ng bahay o gusali. Kapag may lindol, sabi ng UAP, mas marami raw ang napipinsalang istruktura kung ang galaw ay pakaliwa at pakanan kumpara sa taas at baba na pagyanig. Hindi raw kasi ganun kalakas ang tensyon sa semento kapag ang pag-uga ay pataas at pababa. At di hamak na mas ligtas daw ang mga high-rise building kaysa mga low at medium-rise.
Parang stick, mahaba, ganungin mo, makita mag-sway. Short stick, ganungin mo, talagang mas abrupt yung movement niya. So mas madaling bumagsak ang low buildings.
Ang isa raw sa mga nakakapanghinayang ang mga luma at makasaysayang simbahan na pinadapa ng lindol gaya ng Loboc Church sa Bohol. Para sa UAP, ang nangyari ay dapat maging aral na kailangan ng patibayin ang iba pang makasaysayang istruktura. Ang tawag nila rito, heritage conservation.
Sana retrofit yung mga old churches just to make sure that they live another 500 years.
Pero hindi lang structural integrity ang dapat bantayan pagkatapos ng lindol. Dapat matiyak din na maayos pa ang electrical system, sabi ng Bureau of Fire Protection.
Pag tayo mayroong mga nakitang crack o na-disforma yung ating istruktura, huwag tayo basta-basta mag-turn on ng electrical system. The best thing yan, tumawag po tayo na tinatawag nating professionals.
Ilan sa mga indikasyon na posibleng may problema sa electrical system pagkatapos ng lindol ay ang spark sa outlet kapag sinaksakan ng plug. Ang mga circuit breaker na tulad na ito ay pwede rin maging indikasyon kung meron bang problema ang inyong electrical system. Ang dapat gawin ninyo, pakiramdaman ninyo kung umiinit ba ito sa pamamagitan ng paggamit itong likod ng inyong kamay. Kapag mainit, sabi ng mga eksperto, ang ibig sabihin niyan ay merong problema ang inyong electrical system. Kapag may problema sa electrical system, mas malaki raw ang tsansa ng electrical fire. Jun Veneracion, GMA News.